Na ng special team ang Department of Agriculture para imbestigahan sinasabing kartel sa bawang. May live report si Sherrie Ann Torres.
Jiggy, may kartel nga ba sa industriya ng bawang? Isa ito sa mga naitanong kay Agriculture Secretary Proceso Alcala sa House Committee on Appropriation. Kasunod ng paglabas ng DOJ report tungkol sa umunoy kartel o kuntsabahan sa mga nasa negosyo ng bawang. Si ACT Party List Representative Antonio Tinio ginisa si Alcala tungkol sa pagbagsak ng garlic supply sa bansa na resulta ng pagbabawas daw ng iniisyong import permit ng Bureau of Plant Industry. Nagpakita pa si Tinio ng PowerPoint tungkol sa naging takbo ng produksyon ng bawang sa bansa mula 2008 hanggang 2013. Sa datos ni Tinio, ang 100.8 thousand metric tons ng bawang na nai-produce noong 2008 bumagsak daw sa 32.2 thousand metric tons noong 2013. Ang local production na 11.3 thousand metric tons noong 2008, 8.6 thousand na lang noong 2013. Habang ang imported garlic noong 2008 na 89.5 thousand metric tons, 28.6 thousand metric tons na lang noong 2013. Si Alcala, aminadong nagulat din sa naging krisis sa bawang. Alam daw niyang may umabuso sa sitwasyon lalo't kahit sobra-sobra pa sa stock ng pamahalaan. Ang 40,000 metric tons na demand sa bawang, kinapos bigla ang supply. Kaya bumuo ng special team ang DA para imbestigahan ang sinasabing kartel na magsusumite ng report sa loob na isang buwan. Partikular na nabanggit sa DOJ report ang pangalan ng negosyanteng si Lilian Olea Cruz na nakakuha ng 75% ng supply ng bawang pero hindi naglabas sa merkado. Si Alcala ikinagulat daw ang pagkakadawit kay Cruz. Nito lang Pebrero, pinagharap si Cruz at ang mga nag-aakusa sa kanya ng mga magsasaka dito sa Kamara, GB. Mariing itinanggi ni Cruz ang bintang na isa siyang hoarder. Pero hindi raw ito ang nakita ng mga miyembro ng House Committee on Agriculture and Food na nag-imbestiga sa issue. Jiggy?
Maraming salamat, Sherrie Ann Torres.